Linggo ng umaga. Ayan, nag-cut ako. Kasi kulang dun sa pinagkakabitan ng mga cabinet. Ayan, cut muna tayo. Tapos lalagyan ng edging dito. Jerome! Tapos maglalagay ng etchy, yan o, si Jerome. E9 Pay, baka naman. E9 Pay, baka naman, oh. Model yan ng E9 Pay, oh. Oh, baka naman. Oh, classmate Bea Almonte. Oh, E9 Pay. Baka naman, ha. <laughs> Maglalagay ng edging, tapos i-deliver ko. So, ito yung i-deliver ko. So, ito, magdi-deliver ako ngayon kahit maulan. Alright. Ito, ginawa kaninang umaga, pinakat din. Ay, tapos may kulang pa rin. So, kaya, ayan. I-deliver natin yan, ano. So, samahan nyo ako mag-deliver sa, ano, sa Seoul. Seoul ang ano nito. Deliver. Naging delivery boy na tayo ngayon. Diyos ko po. Aray ko. So, ayan, nilalagyan lang ng edging. No? Lalagyan lang edging. Oh, Ma'am Bea. E9 Pay. Bikenemen. Ha? Alright. <laughs> Lalagyan niya ni Jerome ng edging. So, ayan yung nilagay kanina. Ayan, ayan. Lalagyan lahat yan. Lahat ng side. Lahat ng side. Diba ito wala pa? So, lalagyan yan lahat. Ano? Yan, kahit maulan, deliver tayo. Magdi-deliver tayo, guys. Ayan na, oh. Aray ko, delivery. Alright. So, tapos na siguro yun si Jerome. Tapos na maglagay ng edging. Oh, bakit may mga kapirahan dito? So, start na natin para diretso na. Maulan, maulan. Ayan na, oh. Ayan na si Jerome, oh.
오늘 날씨는 흐리고 대기질이 좋은 날이에요.
Patayin ko na muna yung ano, compressor.
Oo, sakay makina. Sige, ano mo lang. Yes. Wa. Yan. Okay, let's go.
Okay. Yan, oh. Okay na. Okay na. So, ready na. So, salamat panonood. Ako'y magdi-deliver pa. Ano? Kahit medyo maulan, oh. Kulang kasi. Nagkulang yung ano. Papatayin ko pala muna yung machine. Patayin muna natin yung machine, ano. Kulang yung ano, walang kinat na ganoon. Kaya nagpahabol. Nagpahabol si boss. Patayin muna natin to. Songrujong. 1, 2, 3, 4, 5. Okay na. Okay. Last yung ano. Jerome! Ayun, patay mo na rin. Okay. Hindi ka na magpapalit short. Ganyan ka na? Oo. Dadaan din ako sa bahay.
Wait lang. Yung ano?
Oo. Short lang, ayos na yan. Oo. E9 Pay ha. Baka makalimutan nyo, E9 Pay. Baka naman. <laughs> Ito ang aming Samushil. Ito ang kisoksa nila, oh. Kisoksa. Kisoksa. Ayan. Oh. Pasok tayo. Ito ang
Napay mo.
tinapay kaya muna ako.
Oo, tapos na. Pinatay ko na yung ano.
Saging kayo dyan. Dala tayo saging, Jerome, ha?
Lakay. Asan ka? Paabot pa sa yung toothbrush ko dyan. Oo.
Sa lahat, thank you.